Hello, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Umusok na yung aking ano, kalan. Oh. Takot ako sa ano. <coughs> Takot ako guys sa mantika. Pwede rin. Yan, tama. Maliwanag. Magandang umaga sa inyong lahat. Kakatapos natin ng Christmas. New Year naman. Kaya maingay, maingay. Magluluto tayo ng soup. Lalagyan ko ng maraming sibuyas. So, ayun. Ayan. Ayan. Gagawa ako ng soup. Ilang araw ako hindi gumawa ng soup kasi nga holiday. Siyempre, sa labas lagi. Aw. Natatalsikan ako ng mantika. Kasi, tuloy, hindi. Sakit. Sakit tilamsikan ako ng mantika. Gagawa ko ng soup. Potato at saka tomato.
So, ayun nga guys. <laughs> Na-interrupt ako sa ano, pagpiprito. Masakit kasi matilamsikan ng mantika. Kamusta guys ang inyong Pasko? Kung ako naman tatanungin nyo, so ito lang, parang ano, <clears throat> natural lang na kung ano yung gawain araw-araw, ganun. Kung ano yung pag lumalabas, ganun lang din. Hindi ako gumastos ng pagkabongga-bongga, especially sa mga damit, guys. No. No. Grabe. As in, wala akong bagong damit na binili para sa aking sarili dahil nga sa holiday, ganon. No. Hindi ko siya nafe-feel na kailangan kong magpabongga, diba, ng mga isusuot ko. Kasi naman, pagkatapos ng Pasko, ang damit at yung pang-winter is nandiyan na lang sa tabi. So, sayang ang pera. Utak lang ang gamitin, guys, di ba? Malamig naman eh, di ba? Hindi naman makikita yung damit. Hindi naman makikita yung kasuotan kung ano yung nasa panloob nyo, di ba? So, ganun lang. Ako, kahit na yung damit ko na pang, yung ano ko, yung coat ko, ganun, hindi ako bumili. As in, hindi. Kasi guys, once mo lang gagamitin naman yan is pang winter lang. Di ba? Yung buhok ko. Never mind my buhok. Diba? Ganun lang yun. Alam nyo naman, mga OFW, karamihan mga OFW, ganyan, diba? Pabonggahan ng mga damit. Diba, guys? All mula ulo hanggang baba, hanggang taas, mula ulo hanggang baba, hanggang sa ibaba. Diba? Diyan tayo eh. Yung OOTD, magkano ang OOTD nyo that day? Ako, wala. Wala akong ginastos kung hindi ako kumain. Ang kinain ko lang, pasta lang, gano'n. Tapos, sa gabi, nag-KFC lang, gano'n. Diba? At least, may datong.
Maganda nga yung damit mo, di ba? Maganda nga yung hair mo, di ba? Ako, hindi ako nagpakulay, hindi ako kung ano-anong ginawa ko sa buhok ko, nothing. As in, wala akong binago. O, di ba? Ganun lang ako mag-isip. Pero, my pocket, full na full. O, di ba? Ganun lang <laughs> yun, guys. Ba't ko kailangan magpabongga? O, winter, di ba? Yung suot mo nung nakaraan at pwede pa naman, gamitin mo. Di ba? Ganun lang yun. Hindi naman kailangan na all the way new. And then your pocket, nothing. Diba? Tignan niyo yung mga picture ko, guys. Yung mga ina-upload ko, guys. Wala akong mga bagong damit. Wala. Keep to myself. Last year, may nabili akong para sa aking sarili. Siguro mga ano lang. Hindi ako bumili ng mga coat-coat ko, ganun. Mga ano lang siguro yun. Alam niyo naman yung mga personal things lang natin. Yun yung nabili ko nung last year para sa aking sarili. Pero, as in talagang wala. Ayun pala, bumili lang pala ako ng gift to myself yung cellphone ko. Kasi yung cellphone ko na pinagbablog ko ngayon is basag. Eh, nandun lahat yung mga apps ko, application ko about sa bank, sa banking ko, lahat ng information ko, eh, nandoon. Kaya bumili ako ng bago. Pero okay pa naman yung cellphone ko. Naaano lang ako kasi baka mamaya lalong masira at hindi, wala na akong magamit. So, yun. Yung iba, transfer ko na doon. Pero yung bago ko is parang bago pa rin kasi hindi ko masyado siyang ginagamit. O, diba? Diba pang photo-photo lang yung ginagamit ko, yung bago kong cellphone. Pero last year pa yun. Diba? Naka 1 year na siya pero parang bago pa rin. Ganun na ako mag-isip, guys. Hanggat kaya pa, hanggat pwede pa, hindi ako bibili basta-basta. Kasi sayang ang pera, eh, di ba? Ang hirap hanapin ng pera. Lalong-lalo tayo mga OFW, kailangan natin mag-ipon. Di ba? Yung isang buwan ng sahod mo, siguro, yung isang pang-holiday mo lang yun, eh, di ba? Yung ano, di ba? Tapos mag-travel ka pa. Pero ngayon, nakabudget talaga ako. In traveling, magta-travel ako for 2 days. <clears throat> Travel ako for 2 days. Pero yung budget ko na yun is hindi galing sa sahod ko, guys. Galing sa kinikita ko, sa iba kong kinikita, sa side hustle ko. Diba? Ganun lang yun. <clears throat> Ay, sus. Kailangan ko lang ayusin yung niluluto ko.
Ganun lang ako mag-isip, guys. <clears throat> About sa paano humawak ng pera na hindi ako gumagastos sa mga holidays, mga ganon. Gagastos man ako sa, syempre, yung pagkain ko lang, ganon. And then pamasahe, yun lang. Pero no need to buy any new clothes para lang magyabang. Para lang ipakita sa mga tao na ang ganda-ganda ng damit mo, diba? Mga ganon, ang ganda ng sapatos mo, pero deep inside, butas na ang bulsa mo, diba? Diba ganun lang yun? Pero ang ginawa ko naman, syempre, ako ay isang OFW, di ba? Hindi naman ako nagpakabog. Kahit na hindi naman mukhang lumang-luma yung aking damit, pero mayroon akong mga ginintuan. O, diba? O hindi yan joke. Makikita niyo yan sa aking mga post, diba? Meron din akong mga ginintuan. Kaya nandun naka-invest yung iba kong kaperahan. Kasi OFW ako, yung mindset ko. Diba? Laging ganyan. Kasi hindi habang buhay, nandito ako sa abroad. Hindi habang buhay, lagi akong malakas. Fight-fight lang. <laughs> Ayun nga guys, kamusta kaya yung mga ibang OFW, di ba? Ewan ko na lang. Iniisip ko kasi guys, alam niyo, hindi talaga habang buhay malakas tayo mga OFW. Diba? Ganun lang tayo mga OFW, <laughs> di ba? Kailangan nating tipid. Hindi naman sa sobrang tipid, pero alamin natin yung mga wants at saka yung needs lang. Diba? Siya, eto nga pala, we will go travel for 2 days. We're going to Macau. So, <clears throat> yun lang. Ayun, sabi ko sa pagtitipid, pero ako naman kasi, hindi ko gagamitin yung aking sahod para lang mag-travel lang, di ba? Ang gagamitin kong ano ko is yung kinikita ko na yung isang side hustle ko. So, hindi masakit sa bulsa. Diba? Ganun lang yun, guys. At saka nakalaan talaga yun pang ano ko, pang travel ko for 2 days. So, hindi apektado yung aking sahod. Ganun lang ako mag-isip.
Ganun lang guys. Hindi ako maasa sa aking sahod. Kumbaga, meron pa akong ibang side hustle. So, hindi ko ramdam yung gastusin talaga. Pero hindi naman sa pag nag-travel ka is buy dito, buy doon, gano'n, di ba? Hindi. I just want to enjoy. Mag-New Year kami sa Macau. Wow! So, yun lang. Thank you for watching. Please like and comment para mabalikan ko kayo so I can go to your channel also. So, please join me. Meron naman dyan yung membership. Pwede naman kayo dyan, di ba? Ganun lang yan, guys. Pwede rin kayo magpalipad kung gustuhin nyo at pwede rin kayong share your blessing naman. <laughs> Di ba? Ganun lang yan, guys. Bye-bye. Salamat.